Ito na yung order mo, ate. Good afternoon po, Mrs. Dubois.
Excusez-moi. It's Madame Dubois. And I'm going to be the judge whether it's going to be a good afternoon or not. Oh, magde-deliver ka pa pala ng mga pagkain.
Opo, madam. Magde-deliver po ako ng pagkain para po sa mga nurses na naka-duty po.
Okay, mag-order ako. Dalhan mo ako ng pagkain sa opisina ko.
Ay, sige po, madam. Ano pong gusto ninyo?
Escabeche. Ang sabi nila, pagkain daw yan ng mga kabit. Cat got your tongue? Oh, hindi mo pala naiintindihan yun. Kaya ka natitigilan. Hindi ba naging kabit ka naman noon?
Madam, hindi ko po alam na may asawa po siya.
So, tanga ka. Oh, okay lang kung naging tanga ka dahil marami naming naging tanga sa pag-ibig. Especially those na hindi nag-iisip.
Madam, pwede naman po ako makipag-asaran sa inyo. Pero kung pwede po sana, i-reschedule na lang po natin. Kasi po, magde-deliver pa po ako ng pagkain. Excuse me.
Ah, you're too serious, Lynette. I was just having fun. Patay na naman si Moira. Kaya kung magpakasal kayo ni RJ, I don't really care. What I care about is the escabeche. Kung marunong ka magluto noon, I'm willing to wait. Matagal na akong hindi nakakain noon. Merci beaucoup.
Ay, what? Wo! Wo! Sinong kaaway mo?
Yung nanay ni Moira nasa labas.
Ano?
Eh, nagpapaluto sa akin ng escabeche. Gusto daw niyang matikman.
Eh, ano, Lynette, ipapagluto mo nga.
Sige, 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 ipagluto mo. Lalagyan ko ng lason.
Chang, ano ba kayo? Eh, ipagluluto ko siya ng escabeche. Eh, kasi mukhang hindi siya aalis agad di na natitikman eh. Pagbibigyan ko na para tantanan na ako, para matapos na to.
Teka.
Ay, Chang, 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 sandali. Saan ko kayo pupunta?
Sisilipin ko lang yung impakta.
Okay ka na, ako na.
Ano ba yung ano?
Ito na, ito na. Meron na akong karot. Oh.
Promise, sobrang sarap ng chocolate cake nila dito, Doc.
Eh, pero ka naman salita, baka mamaya fishball yan ah.
<laughs> Hindi, cake nga!
Wala akong tiwala sa'yo.
Excusez-moi. What are you staring at?
Hello, bonjour!
It's bonjour.
Bonjour. Hinahangaan ko lang ang kutis mo, napakaganda. Pang-artista.
<laughs> Are you fishing for a compliment too? I'm sorry, but I can't say the same to you.
Ha! <laughs> Joker ka pala! <laughs> Sa bagay, joker din yung anak mo eh. Kaya lang yung mga joke niya, nakakasakit. Nakakamatay. Ikaw ang nanay ni Moira, di ba?
We? We? And you?
Ah, ako ang nanay ni Lynette. Mag-best friends ang mga anak natin.
At pinadala ka ni Lynette dahil hindi niya ako kayang harapin.
Well, nasa kusina si Lynette nagluluto ng iyong escabeche. Ngayon, matanong ko lang, totoo bang Pranses ka? Or nagpapanggap ka lang na Pranses para maging tutyal?
Hindi ko alam na immigration officer ka rin pala. I don't have to validate my identity to you.
Ha, sa bagay, hindi naman ako validator. Pero kung hindi mo na itatanong, galing din ako sa malayong lugar. Sa kulungan.
So you were a criminal?
<laughs> Huwag ka mag-alala. Nagbagong buhay na ako. Pero para sa pamilya ko, kaya kong pumatay. Okay, babalik na ako doon. Mag-a-assist ako kay Lynette. Ah, sa iyong escabeche. Bye-bye. Hasta la vista, baby.